Magandang umaga, good morning sa inyong lahat dyan. Ang gagawin natin, pagluto tayo ng kalderetang baka mga idol. Ayan ang gagawin natin. So ito nga, palambutin muna natin. So hugasan muna natin itong ating baka. Ayan. So palambutin muna natin bago natin gigisahin ulit, bago natin kalderetahin mga idol. Alright, no? Ito, kagaya natin ito, hinugasan natin. Ayan. So ilalagay natin dito sa ating salangan, mga kaldero. Ito, ayan. So ito yung ginamit ko mga idol para mag-drain kagad yung tubig. No? Ayan. So ilagay natin ito. So ito, palambutin na natin yung ating baka. Ayan, natin gagawin kaldereta mga idol. So gagawin natin, palambutin muna natin, lagyan muna natin ng sabaw. Ayan, palambutin natin. Kasi hindi, hindi pwede may diretso itong ano natin. So kailangan natin palambutin muna natin itong ating karneng baka mga idol. Ayan. Kaya muna natin. Kasi ito ready na ready na ready na ito sabaw mga idol. Ayan, lagyan natin. So lagain muna natin, palambutin muna natin mga idol. Saka natin ikaldereta. No? Pero diretso na yan mga idol, di na natin yan ulitin. Hanggat palambutin natin. Pag malambot na mga idol, ikakarga na natin yung mga patatas natin, saka yung carrots natin. So saka natin timplahan ng napakayami mga idol. Ito, palagain muna natin yung ating baka. Okay na yun mga idol, kunti lang muna tubig. So dagdag, dagdagan na lang natin pag uh, unti, umuunti yung tubig natin. So tara na mga idol, dala natin sa salangan natin. So ayan idol, apuyan na natin para mabilis na maluto na yung ating gagawin natin kaldereta mga idol. Ito na yung mga sangkap niya mga idol. Oh. Ayan oh. Meron tayo, naka-ready na yan. So nakabalat na yung ating patatas at saka yung carrots. Ito na yung sibuyas natin para mamaya ano natin yan, gigisahin natin muna bago natin lagyan ng sabaw. No? Pakuluan muna natin at saka palambutin mga idol. Babalik tayo after. So mga idol, habang pinakulo natin, so maglagay tayo nitong paminta. Ilalagay natin dito para habang kumukulo, palambutin natin. So medyo mabango-bango na yung ating, ating gagawin natin kaldereta mga idol. So meron pa yung mga idol, maglagay muna tayo na uh, hindi na mga idol, okay na yun. So palambutin pa naman natin eh, di ba? Kaya natin ayusin na yan. Pakulin muna natin mga idol, balikan natin. Takpan muna natin. Habang pinalambot natin yung ating ating karneng beef. O, so ihanda natin to. Uh, ano muna natin, gayatin na natin itong mga ano natin, panglagay sa ating kwan, kaldereta. Saan na yung kutsilyo natin mga idol? Ayan. Handa natin ito mga idol. Ayan. Itan lang natin mga idol para medyo marami-rami. Para at daming gulay, di ba? Yan na. Lagay natin dyan.
Okay. Kuha tayo ng. So mga idol, ito na nga. Nakahiwa na itong ano natin. Naka-slice na itong ating patatas. Hugasan muna natin mga idol. Ito. Uh, itong ano natin. Panghalo natin dito sa kaldereta natin. Okay. Hugasan muna natin. So okay na mga idol. Yun na yung pangtahog natin sa kaldereta natin. So habang pinalambot natin yung baka, babalik tayo mga idol after twenty minutes. So mga idol, tingnan natin yung pinalambot natin na beef, no? So yun, oh. Wow. Ayan. Yan ang gagawin natin kaldereta mga idol. Ayan. Kalderetang beef, no? Baka. Ayan. Okay. Ayan mga idol. Pakita ko na po sa inyo yung pinalambot natin. So mamaya mga idol, gaganda na yan, sasarap na yan mga idol. So balik tayo mga idol after twenty minutes ulit. E P. fifteen. So ayan na mga idol, nilunod na natin yung ano natin, patatas at saka carrots natin. Ayan, gagawin na natin kaldereta yan mga idol. Ayan. Palutuin muna natin yung ating patatas at saka carrot. Saka natin lagyan ng ano, tomato paste, no? Yan mga idol. Yan, maglagay na tayo nitong tomato paste natin mga idol. Haluin natin. Ayan mga idol, lalapit yan.
Abutin mo nga muna ito, Kurt.
Okay muna muna. So ito na mga idol, ayan o, yung kaldereta natin. Diba? Sarap.
Wala nga eh.
Siyempre maglagay muna tayo ng pampasarap natin. So maglagay rin tayo mga idol itong beef cube, no, para masarap. Mga idol, bubuksan na natin. Ayan. Ilagay natin itong dalawa para hindi na tayo magtimpla ng marami pang titimpla natin.
Pagtulak-tulak na si Austin. Yung ano mo.
Ayan, lagay na natin. Okay. So ito mga idol, haluin natin. Yan. Yan na, unti-unti na ang kaldereta mga idol natin, no. Yan. Ayan mga idol. Ayan na yung kaldereta. Diba?
Kaya mga idol, maglagay tayo ng vetsin. Yeah. Para masarap. So, parang yummy yummy yung ating kaldereta. Alright, no mga idol. Yun o. Yan, mga idol, hanggang palaputin muna natin yan mga idol. So mga idol, tapusin na natin ang video natin. So ito na nga yan. So hindi pa kumpleto yung mga idol, no. Ito, medyo pakita ko muna mga idol. Maglagay tayo dito ng ano, itong ganito, lagyan muna natin itong ano, ah, para masarap, lagyan na itong Reno. Gamitin ng C P ko. So ayan, shout out sa inyong lahat dyan mga ka-vlogger. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yung itong inuluto ko ngayon, kaldereta. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless. Bye bye na po sa inyo. So ito na nga mga idol, luto na yung kaldereta natin. Ito, napakasarap na itong kaldereta natin mga idol. O ayan lang, di ba? Yan yung pagluto ng kaldereta mga idol. O, di ba? Ang sarap. Alright, di ba? Yung kaldereta mga idol. Di ba napakayami? So hanggang dito lang yung video natin mga idol. So ito, uh, medyo tapos na tayo nagluto. So ito na nga, eh, ang kaldereta natin. Luto na nga yan mga idol. So hanggang dito lang video natin. Maraming salamat. Lahat natin ka-vlogger, shout out sa inyo. Lahat ng Anthony Abbas, shout out sa inyo dyan. Lahat ng ka-vlogger dyan. Bye-bye na po sa inyo.